Dito man na pagyakapan, di ka na niya.
Hello guys, it's again Jack's Vlog. Ngayon guys ay update po tayo doon sa payat na bata.
Ta'ala wabarakatuh.
Kasi nandun ngayon si Ma'am Norsida at hinatid ang kunting tulong sa bata na naibigay natin.
Una-una po ay magpapasalamat po tayo kay Allah dahil siya po yung nagbigay sa atin ito at sa mga tao po na nagbigay tulong po sa bata na ito.
And salamat din pala guys sa mga hindi nag-i-skip ng ads kasi sa hindi nyo pag-i-skip ang aming ads, dyan po may matulong po tayo mga tao na tutulungan.
Alhamdulillah, sobra po nagpapasalamat sa inyo. Taos puso ako nagpapasalamat po. I hope, inshallah po, gantimpalaan po kayo ng Allah kung sino man po kayo.
Gaya po ng bata na sobrang payat.
Hindi ko po kayo maisa-isa ma-mention dahil ang daming po nag-send po na hindi po nag-PM sa akin.
So guys, yung video na nandun si Ma'am Norsida. Yan guys. Talagang sobrang payat guys yung bata talaga, no?
Tatlong tao lang po yung nag-PM sa akin. At yung iba po ay sinabi po ay hindi ko daw sila i-mention. Pero si Allah lang po magbigay
Isipin na lang natin guys, no?
ng gantimpala sa iyo.
Ang kulang ng bata is talagang gatas lang talaga.
Kung sino man po kayo na nagpaabot po ng tulong, yung kahit piso po na pinaabot niyo pong tulong, naglaki po yung piso na binigay niyo pong tulong.
Hindi siya nakakakain ng ibang pagkain, puro gatas lang siya.
Alhamdulillah. Dahil po sa binigay niyo pong tulong ay nakapagbigay tayo ng kasiyahan sa bata.
Eh, nagpapasalamat din tayo sa mga tao na patuloy na tumutulong sa bata na nagbibigay kay Ma'am Norsida.
Una-una ay gatas at diaper po kasi ito po talaga yung kailangan nila para sa magagamit po ng bata, diaper at gatas po.
Salamat din tayo sa mga tao ngayon na nagbibigay talaga ng tulong. Alam naman natin na maraming tao talaga na mababait yung puso.
At sinamahan ko po ng ibang grocery para po sa mga kapatid niya kasi 7 po silang magkakapatid po.
Kaya walang panghinayang na magbigay tayo ng tulong, lalo nakikita naman natin yung sitwasyon ng bata.
Alhamdulillah, masya Allah. <laughs> Ito po, nakikita niyo po yung bata po. Grabe po.
And ito yung nakaka-inspire talaga mga lods kasi si Ma'am Norsida talaga is walang dalawang kamay.
Walang tao po. Siguro kung makita niyo po ng personal, mas maawa po kayo sa personal po kasi grabe po yung sitwasyon po ng bata.
Pero sabi ko nga, hindi yun ang naging hadlang para siya ay makatulong sa ibang tao.
Ang pinaka number one po dito, ang pagdarasal, pagdudua kay Allah, na sana po malampasan ang kanyang pagsubok at inshallah po pahabain ng Allah ang kanyang buhay at maging malakas po at maging malusog po kasi itong bata po, yung makikita lang po ang mukha niya na napaka kwan po talaga yung mukha po ng bata.
Ginamit siya ng Panginoon para maabot yung ibang tao. Ito talagang grabe yung sitwasyon ng bata. Kaya pagdasal talaga tayo pagka continue healing ng bata. Sobrang payat talaga yung bata.
Pero dahil po hindi po siya makakain ng kanin, ay kwan.
Sobrang nakakaawa talaga. Kahit sino talaga maaawa ka talaga sa sitwasyon ng bata.
Dahil hindi siya makakain ng kanin, kaya grabe po yung nagpayat po. Sa lahat po na nagtatanong bakit hindi siya makakain ng kanin, si dati po ay naoperahan po siya.
Grabe talaga yung mukha ng bata. Sobrang payat talaga. Kawawa talaga. Kaya nakakapag talaga yung puso natin.
Ang sakit po ng bata ay naglaki po yung kanyang tiyan po.
Kung sino man po yung gustong tumulong, pwede po natin kontakin si Ma'am Norsida sa pag-abot ng tulong sa bata.
Kaya maraming maraming salamat kung sino po kayo. Si Jack Vlog, shout out po sa iyo Jack Vlog. Maraming maraming salamat po sa pinaabot niyo pong 500 sa bata.
Sabi nga niya, ang piso ay laking tulong sa bata.
God bless you po, sir. Pakiyakap po si sir sa kanyang page na Jack Vlog. Ito po yung pinaabot niyo pong tulong ay nandito po ay ibibigay po natin. Ang natira po sa pinaabot tulong ay ito po.
Oh, yun po yung pinaka number one.
Ibibigay po natin sa bata.
Kasi yung bata talaga is gatas lang yung nakakain niya.
Okay?
Hindi siya nakakakain ng ibang pagkain. Start nung naoperahan siya.
Mashallah. Yan po yung natira po sa binigay niyo po. Lahat ng natira po ay
Inggay mo na kuwan.
Kaya salamat din pala sa mga hindi nag-i-skip ng aking ads.
iaabot natin po sa bata. Makakaasa po kayo na kahit piso po ay hindi ko po kukulangan ang kaabot niyo po.
Kasi sa hindi niyo pag-skip ang aming ads, marami po tayong maabutan ng tulong.
Sana lang madagdagan pa ito.
Kagaya po ng batang yan na ginamit si Ma'am Norsida para sa'yo maging tulay, para matulungan natin ang bata.
Hindi lang po ito yung pagbigay ng tulong sa atin. Makahatid pa tayo ulit, inshallah po. At sana po may mabuting puso pa po na magtulong po sa atin para makapagbigay saya po tayo ulit. Ang pinaka number one po ay gatas po.
Po yung inabot na tulong.
Pinaka number one po sa kanila ay gatas po kasi
Maraming nagbigay din sa bata na ibang tao. Kaya maraming salamat din po sa mga nagbibigay na hindi nagpa-mention ng mga pangalan.
po talaga ang kanilang pamumuhay. Hindi po sila magkakapatid.
Maraming salamat din po sa lahat.
Alhamdulillah. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat.
More blessings po sa inyo na nagbibigay na walang kapalit.
At God bless you po sa inyo. At I hope more, more blessing po. Sobra akong nagpapasalamat sa inyo.
Kakaawa talaga yung bata. Kaya titignan natin is nakakaawa talaga. Kaya kailangan din niya talaga ng pinansyal na tulong.
Salamat ng marami. Wala akong masasabi kung hindi maraming salamat.
Yawan ka penani yawan.
At si Allah lang po magbigay ng
Atali sa Amerika.
Kaya sa may mga mabait na puso dyan, pwede natin tulungan yung bata.
gantimpala sa inyo kung sino man po kayo. Sana may tutulong pa po sa bata na ito.
No?
Sobra akong nagpapasalamat sa lahat ng nagpaabot.
Pwede niyong kontakin si Ma'am Norsida.
Sana may tutulong pa po sa kanila.
Yeah. Yun lang naman guys, and God bless.
Inshallah po. God bless you po.
God bless everyone.
Ngasa wata manota. Ni bago gini mo ngata. Tapi na siya bago rin ni gatawani. Beperang kini ka makatagaya, beperang kini ka makabengko. Sa sobra man. Tingin ka na makatulong.
Ando tayo do ba guro tayo?
Tapi ya ginawa na siya. Ito man na pagyakapan. Di ka na niya kabadaw ni kuana.